Mahigit limampung libong pulis na nagbabantay sa buong bansa bago ang mga malakihang kilos-protesta sa linggo sa EDSA, Luneta at mga liwasan sa ilang probinsya. Ang paghahanda sa mga rally, tinutukan ni Oscar Oida.
Palaki ng palaki ang mga protesta kontra katiwalian. Simula nang pumutok ang mga alegasyon kaugnay ng mga hindi maayos o hindi na ipatayong flood control projects. Pinakahuli ang pagsugod ng mga estudyante at magsasaka kanina sa D P W H First District Engineering Office.
Mga scholar ng bayan! Ngayon ay lumalaban!
Pero inaasahang pinakamalaki ang mga pagkilos sa linggo, September twenty-one. Kabilang ang Trillion Peso March sa EDSA People Power Monument. Para maging maayos, nagkasa kanina ng walkthrough ang Quezon City Police kasama ang mga organizer. Kabilang ang pupwestuhan ng entablado at mga dadalo na tinatayang aabot ng fifty thousand.
Peaceful protest ang, ang gagawin po natin. Wala po tayong ito-tolerate na anumang karahasan. Tsaka yung uh, wala po tayong panawagan na uh, regime change sa labas ng saligang batas. Ang mahalaga po ay maihayag po natin yung galit natin uh, tungkol sa lahat ng mga anomalya sa ating um, infrastructure projects.
Bagaman naka-standby ang pulis Quezon City, may limandaang marshals ding itatalaga ang mga organizer para manduhan ang dadalo sa pagtitipon.
Ang kapulisan po, naka-standby sila ano, just in case of any disturbance. Ang hindi po mahawakan ng mga marshal, kung hindi kaya, ay tatawagin na yung assistance ng pulis.
Inaasahang sisimula ng protesta alas nuwebe ng umaga sa People Power Monument at pepwesto ang mga dadalo sa kahabaan ng White Plains Avenue patungo sa kanto nito at EDSA. Walang balak na sakupin ang mismong EDSA.
As early as three o'clock, etong uh, lane ng uh, White Plains Avenue na patungong EDSA, isasara na. Gagawing zipper lane. Magiging zipper lane na yung kabilang lane, yung nasa sa side ng Corinthian.
Pagsapit ng alas dose ng tanghali, magtitipon sa EDSA Shrine at D L S U Green Hills ang iba pang lalahok sa kilos protesta. At alauna naman sila magmamarcha patungo sa People Power Monument.
Napagkasunduan nga ng organizers na wala pong uh, political personalities ang magsasalita sa program. Ang mananaig na boses ay yung boses ng taong bayan na uh, mismong nakaranas ng uh, pagdurusa dahil sa mga floods na, na naganap, tsaka pati yung mga um, ibang mga uh, kakulangan sa uh, batayang serbisyo dahil sa mga uh, dahil sa pera na napupunta sa korupsyon. So yun po yung boses na mananaig.
Tinatayang magtatapos ang programa ng alas singko ng hapon. May kasabay na Billion Peso March naman sa Luneta ang iba't ibang militanteng grupo, kabilang ang ilang balak magtungo sa Mendiola sa hapon. May mga kasabay ring pagtitipon sa Plaza Independencia sa Cebu City, marcha mula Jaro Plaza hanggang Kapitolyo sa Iloilo City, at rally sa Public Plaza sa Bacolod City. May hiwalay ring pagtitipon sa Freedom Park sa Davao City ang mga Makaduterte, pero prayer rally para ipagdasal ang dating Pangulo. Para sa G M A Integrated News, Oscar Oida nakatutok, twenty-four Oras.